Malamig ang simoy ng hangin at madilim ang gabi. Nagpapahiwatig ng nalalapit na Disyembre. Samantalang tatlong anino ang paanas na nag-uusap sa pinto ng libingan. Nakausap mo ba si Elias?
Hindi, ngunit kasama natin siya sapagkat may utang na loob siya kay Ginoong Ibarra.
Sumama ako sapagkat ang asawa ko'y ipinagamot ni Ginoong Ibarra sa Maynila. Sasalakay ako sa kumbento upang makaganti sa kura.
Sasalakay naman kami sa kwartel upang masabing ang aming amay may anak na lalaki.
Lima kaming sasalakay. Sapat na ito. Ang wika ni Ginoong Ibarra ay 20 raw kami. Natigil ang usapan nang may narinig silang dumarating. Nabanaagan nila ang panggigilid ng isang anino sa bakod at sa likod nito. May nakita pa silang isang aninong sumusunod. Nang makarating sa pinto, ang anino ay sinalubong ng tatlong anino.
Maghiwalay tayo sapagkat ako'y sinusundan. Tanggapin ninyo bukas ang mga sandata at sa gabi ang paglusob. Ang isisigaw ninyo'y, mabuhay si Ginoong Ibarra. Lumakad na kayo!
Ano ang hinihintay ninyo rito?
Hinihintay kong sumapit ang ikawalo ng gabi upang makakuha ng baraha ng patay.
Naalala ng una na ang mga patay ay hindi nakikipagsugal sa dalawa. Napagkayarian nilang sila muna ang magsusugal upang malaman kung sino ang dapat umalis. Pumasok ang dalawa at naupo sa isang nitso. Ang unang dating ay nagkiskis ng posporo at sila'y nagkatinginan. Ngunit ang kanilang mukha'y nagpapahayag na hindi sila magkakilala. Ang huling dumating ay si Elias at ang una ay si Lucas. Sa pamamagitan ng sunod-sunod na kiskis ng posporo ay naglagay si Lucas at si Elias naman ay tumaya. Si Elias ay tumaya sa kabayo, ngunit ang nabunot ay alas. Natalo si Elias.
Natalo kayo. Ngayon iwan na ninyo ako upang makapaghanap buhay na mag-isa.
Dalawang gwardiya sibil ang naglalakad sa may tabi ng simbahan ng gabing yaon. Nag-uusap ang dalawa sa paghuli kay Elias. Nakasalubong nila si Lucas at pinatigil.
Nakita mo ba si Elias?
Hindi po. Hindi ko po siya kilala. Sulong, hangal!
Ilang sandali pa at dumating naman si Elias. Dinala ito ng mga gwardiya sibil sa maliwanag upang kilalanin.
Saan ka pupunta? Hinahabol ko po ang lalaking may pilat sa mukha. Siya si Elias, na bumugbog sa aking kapatid.
Nagmamadaling tumakbo ang dalawang gwardiya sibil patungong kumbento upang hulihin si Lucas. Nagtungo si Don Filipo sa bahay ni Pilosopo Tasio at sila'y nag-usap. May ilang araw nang nahihiga ang pilosopo dahil sa mabilis na panghihina ng katawan.
Hindi ko kayo mabati sa inyong pagbibitiw ng tungkulin, sapagkat ngayon ay kalaban na ninyo ang Gwardiya Sibil at tila hindi nararapat. Ang puno'y kailangang manatili sa kanyang tungkulin sa panahon ng digma.
Dapat nga po, kung ang general ay matapat, batid ba ninyo na ang mga nahuli kong gwardiya sibil ay pinawala ng hindi man lamang inusig? Kung walang pahintulot ang aking puno, ay wala akong magagawa. Wala po akong magagawa sa bayang natatakot. Tingnan ninyo si Ginoong Ibarra na sumunod sa paniniwala ng marami. Siya po ba'y naniniwala sa ekskomunyon?
Iba ang katayuan ninyo kay Ginoong Ibarra. Ang nasa niya'y magtanim, at upang magawa iyon ay kailangang magbigay siya sa kalikasan. Ang tungkulin ninyo'y magpasunod, kaya't kayo ang nangangailangan ng lakas. Sa halip na kalabanin ninyo ang kapitan, ay kinalaban ninyo sana ang nagmamalabi sa katungkulan at ang nanliligalig sa bayan. Marahil, hindi na kayo mag-iisa, sapagkat ang isipan ng bayay hindi na katulad noong may 20 taon na ang nakalilipas.
Ito ba ang inyong paniniwala?
Hindi ninyo nakita ang panahong nagdaan at hindi rin ninyo napag-aralan ang ibinunga ng pagdami rito ng mga Europeo, ang pagdating ng mga bagong aklat at ang pagtungo ng marami nating kabataan sa Europa. Balasin ninyo ang masisiglang kabataang nagsisikap matuto ng kasaysayan, matematika, geografiya, panitikan, pisika, at iba't ibang wikang kinasusuklaman ng marami noong araw. Nalalaman na ng tao na siya'y tao.
Wala na tayo sa panahon ng pagsisiyasat kung ano ang Diyos at sa pagsusuri ng mga bagay na hindi maunawaan. Sinisiyasat natin ngayon mga bagay na nakapaligid sa atin. Ang mga makata natin ay nagpapahayag ng kayamanan ng kalikasan at tayo'y inakit na gumawa. Ang karunungang nag-udyok sa mga pagsusuri ay namumunga na. Kulang pa nga lamang sa kaayusan. Lahat ay nagpapakilala ng pagbabago ng panahon. Pakinggan ninyong mangusap ang ating mga kabataan. Dumalaw kayo sa loob ng paaralan at hindi na ninyo maririnig ang mga pangalan nina Santo Tomas, Suarez, Sanchez, Amat at iba pa na dinarakila namin noong araw. Hindi na maaaring sugpuin ng kumbento ang bagong kilusan. Ang mga Diyos-Diyosan ay mawawala na. Sa pag-ikot ng daigdig tungo sa pagsulong ay dadaloy ang dugo ng ilan. Datapwat sa patak ng mga dugong iyay lilitaw ang mga bagot malulusog na supling. Ang mga pahayag ay hindi nagbubunyaging umunlad, ngunit umuunlad din kahit hindi sinasadya. Ang mga Dominikano ay tumutulad sa mga Heswita na kanilang kalaban sa pagpipista ng mga kolehiyo, pagpapatayo ng dulaan at pagpapasulat ng mga tula, sapagkat nalalaman nilang makatutulong sa kanilang pagpapaunlad sa panahong darating.
Sinabi ninyong kasama ng pagkakasulong ang mga Heswita, ngunit bakit po sila tinutuligsa sa Europa?
May tatlong paraan ng pagsunod sa pagsulong: sa unahan, sa tagiliran, at sa likuran. Ang mga nauuna ay umaakay.
Ang nasa tagiliran ay napadadala at ang nahuhuli napatatangay sa agos ng pag-unlad. Yan ang mga Heswita sa Europa. Pinili nila ang lumagay sa likuran upang hindi masagasaan ng mabilis na takbo ng kabihasnan. Ang Pilipinas ay 300 taong naiwan ng daong ng pagsulong. Kaya't ang mga Heswita sa Europa ay papaurong, samantalang dito'y kumakatawan sila sa pagsulong. Ang pinag-uusapan natin ang kasalukuyang kalagayan ng Pilipinas. Palubog na sa kanluran ang araw ng aking mga kapanahon. Ngunit kayo'y papaharap pa lamang sa pakikipaglaban. Ang naglalaban ay ang kahapong nakakapit sa umuugang muog ng mga Panginoon at ang hinaharap na umaawit ng tagumpay at natatanglawan ng silahis ng isang magandang umaga. Silahis na taglay ang mabuting balita mula sa ibang lupain. Sino ang masasawi sa dalawa at madaraganan ng mga batong guguho?
Sandaling tumigil si Mang Tasyo nang mapansing nagmumuni si Don Filipo.
Ipinalalagay ninyong ako'y namamali sapagkat ako'y may sakit. Bukod dito, nabubuhay ako sa panaginip. May katwiran kayo. Ako'y nananaginip. Ang ating mga binatay walang iniisip kundi kaligayahan, panliligaw at paglulugso ng karangalan ng mga dalaga kaysa kagalingan ng bayan. Ang mga babae, dahil sa pag-aalaga sa tahanan ng Diyos, ay nakalilimot sa sariling tahanan, masisipag sa bisyo at matatapang sa paggawa ng kahihiyan ang mga binata.
Ang mga bata'y nagigising sa masamang kaugalian. Ang matatanday siya pang nagtutulak sa kabataan sa kasamaan dahil sa kanilang masasamang halimbawa. Ikinagagalak ko ang kamatayan ng dahil diyan.
Nagtanong si Don Filipo upang ibahin ang usapan.
Ibig ba ninyo ng gamot?
Ang mga mamamatay ay hindi nangangailangan ng gamot. Ang gamot ay para sa inyong maiiwan. Ipakisabi lamang kay Ibarra na nais ko siyang makita bukas. May mahalaga lamang akong sasabihin. Ilang araw na lamang ang nalalabi sa aking buhay at ako'y yayao na. Ang Pilipinas ay nalalambungan ng kadiliman.
Nagpaalam na si Don Filipo na taglay ang malabis na kalungkutan. Tinakbo ni Elias ang sisidlan ng mga sandata datapwat ilang saglit lamang ay nabitiwan din ang balaraw na kinuha at nilisan ang bahay.